Ay, lunok na lunok ano. Patay na agad. Oh. <laughs> Ayos. Nagpila eh. Kuya. Kuya. Ida. Hinila yung kanina. Kaya pala ano, huyok na tudo yung kanina. May huli na yan. Kinubra ko kanina eh. Kinubra ko kanina eh, ano. Tawag dun. Sinabit dun oh. Malapit na eh. Sinabit pa. Malaki ay, nakikita ko namumuti na. Kaya di may ano. Oh, kung pakihilahin at nandyan lang yan oh. Masabit ng tudo yan. Yeah. Meron yan. Nakita ko na namuti kanina eh. Sana hindi nakawala. Ay adoy, ba't wala pa yung aking ano. Ito eh, importante sa atin ito eh. Sa pag nasisid na wala nito eh, anong hirap. Hindi ilang nandyan lang yun na yun, na malapit na, nakita ko ng isda. Kita mo? Ayun oh, nagaputi-puti na eh, nakasabit. Sumabit yan. Aray ko. Oo. Aray, aray. Lapit na oh, hindi nilang oh. Ilang ang dulas ng bato. <laughs> Yari. <laughs> Ito na. Ina. Kaya no kap. Sabi ko na, may huli ay. Lapit doon. Sinabit pa ay. <laughs> Hop. Hindi na naman zero. Hindi na naman kami zero. May huli na ulit kami oh. Dulas. Sabi ko na't may huli ay. Oh, ay lunok na lunok ano. Labo. Tara dun, may pang ano dun.
Go. Sabi na't may huli na eh. Nakahuyok na tudo kanina. Eh, huyok man din. Huyok man din. Eh, lunok na lunok naman. Hindi talaga makawala. Lunok na lunok. Ang labo sa ilalim, kuya. Ang labo. Hindi lang makakita na rin. Pag marunong ani. Kaya yan. Pasabit din sa pambis. Oo, hindi lang.
Patay ka ngayon.
Patay na agad yan. Namatay na. Lunok na lunok naman ay ang lalim. Ah, tudo. Patay na agad. Oh! <laughs> Ayos. Nagpila eh. Ay, tumago pa. Masarap mga sigangin. Lipat na sa kamay. Ayos na rin.
Tawa na yung dalawa. Dalawa na lang. Dalawang babae na lang natitira.